Okay, ah... Uh, parang ang dami niyong pumasok doon na uh, Captain Santos. So kasama niyo ba yung nakaitim?
Eh, hindi po, Your Honor, at marami pong tao dyan, pati mga border niya. Yung pinatawag. Saka wala naman pong pinto, sir, na, ay, di po, wala naman pong pumasok din, sir, na nakita.
Hindi, ito kanina may pumasok eh.
May cut.
Ayan, tinan mo. Mabuti, ah, tinan mo mabuti.
Ayan po, galing po yan doon sa sasakyan.
Ah, ayan yung van.
Ha?
Ayan, ayan po yung van.
Ito yung banyo, Captain.
Yes, Your Honor. Saka may mga nagiinuman po dyan sa mga gilid-gilid. Ah, bawat, bawat gilid po may
Saan ang gate? Dito ang gate dito.
Ayan po, Your Honor. Galing po yan doon sa sasakyan nila. Ayan, dire-diretso po.
Yan, yan, yan.
Ayun, nakasombrero. Ayun, may nakasombrero doon sa dulo.
Dire-diretso po siya.
Ayan, pagpaano pare. Yan yung takbo.
Ayan yung araw-araw.
Hindi nababasa.
Ayan, ayan kayo. Ayan, may pumapasok na nakaitim.
Ayan, yan po, dire-diretso.
Ayun.
Iisa lang po yung kamay na kumukumpas. Yung isa parang may nakatago. Dire-diretso po yan pumasok sa loob. Pinalabas to tong mga anak ko.
Oo. Ano, ah... Uh,
Ayun o, bago po pinalabas yung mga anak ko, nauna na po siya. Pumasok sa loob, pinalabas po siya lang po nasa loob.
okay. Okay, pero dito, ah, hindi pa kayo nasaserban ng ah, statement galing sa mga pulis. O nasa, nabasahan na kayo?
Hindi pa po.
Hindi pa kayo nababasahan.
Hindi pa po. Dire-diretso nga po, pagkababa ng van, dire-diretso siyang pumasok sa loob. Pinalabas yung anak ko, siya ang nasa loob.
So, okay, ah, uh, Captain, kung hindi pa kayo nagbabasa, kadadating nyo lamang dyan. So normally, ang operation, di ba? Pagdating mo sa area, siyempre, ah, uh, isaserve mo yung search warrant eh. Sasabihin mo yung karapatan ng ano, nung uh, order. So, sasabihin mo yung karapatan nung uh, nung uh, pinagsaserba mo ng uh, search warrant, warrant, di ba?
Ah, Your Honor, sa ah, pagdating po namin ng pinalabas na siya nung tinatawag namin na mga nakatambay doon, di sinundo po siya sa loob. Nung paglabas niya, sinabayan po namin siya na diyan ka lang at ah, meron kaming ah, search warrant at mamaya na ipapaliwanag pagdating ng mga barangay witness. At pinipigilan na po namin silang pumasok uli sa loob.
So, yung kasabay niyong pumapasok na nakasombrero na naka-black, sige nga, i-ano mo nga, i- uh, i- uh, i-play niyo uli. Hindi niyo siya kasama.
Hindi po, sir. Ang dami rin pong tao kasi dyan na hindi rin po namin makakontrol at mga borders din po niya.
Eh, dapat
Wala po.
Your Honor.
pagpasok ka sa search warrant, dapat ako, ano ko eh. Kasi kitang-kita naman pagpasok niyo, wala pang tao eh. Dapat sinecure niyo.
Wala po, wala po.
Wait.
Dapat sinesecure nyo muna yung area kasi search to eh. Di, di ba?
Opo.
Kung maraming tao during the search warrant, doon sa inyong pagsaserve ng search warrant, yung operation nyo will be tainted with ano eh, with so many uh, people around that might put the evidence in the search place. And that's the reason why kapag nag-operate kayo, ang hawak nyo is search warrant, dapat kontrolado nyo yung lugar, tama?
Yes, Your Honor.
But dito sinasabi mo, maraming tao. Dapat bago kayo mag- mag-serve, kinontrol nyo muna yung area. Di ba compound to?
Yes, Your Honor.
So compound, compound to, pagpasok mo sa loob, di ba normally walang, wala, may tao ba sa compound niyo during that time?
Meron po, pero under control po. Nandun po yung sa may puno.
Ilan ang tao nandun sa compound? Pakibukas na ilaw. Ah, ilan ang tao sa compound nung uh, anong oras to nangyari?
Ah, ara, between eleven to twelve po nangyari yan. Nang ano, alas o- between alas onse ng gabi hanggang alas dose po.
Anong alas dose?
Hindi ko po sigurado yung eksaktong oras kasi po patulog na po kami.
According sa kanila, alas kasi nangyari twelve oh three. Ayan, nakalagay sa affidavit eh. twelve oh three, sigurado ka?
Yung pong dumating po sila, wala pa pong ano, wala pa pong alas dose yon.
Correct.
Yung pong nag-serve ng search warrant, ah, pumasok na po ng ano yun eh, ng seventeen eh.
Captain, anong oras kayo dumating sa area? According sa inyong, uh, according sa inyong affidavit, alas twelve oh three.
eleven twenty-three po ang time of arrival namin, Your Honor.
eleven twenty-three.
Yes, Your Honor.
At yun, at yun ang uh, pumunta kayo sa area, tapos sinasabi nila na may pumasok na nakaitim na, pa, na tao.
Ayun po sinasabi nila na.
Okay, o sige. So yung nakaitim na yon, pagkatapos pumasok daw, according to them, lumabas. At pagkatapos, saka kayo, saka, saka, saka kayo sinabihan ng ano, ng uh, karapatan ninyo.
Lumab Matagal pa po yun kasi na- kumuha pa po sila ng upuan bago po may serve pa po yung Miranda rights. Ay, yung Miranda rights, sorry po. Yung pong sa search warrant po. Lumabas po muna kami. Tapos po, ah, pinataas po yung kamay ko. Kita rin po sa video. Tapos si Julius po. Then po, kita rin po sa video na hindi na rin po namin napansin na may sumalisi po sa amin. Kasi po sagad po yung video na yun sa may pinakapinto eh. Wala na pong blind spot po dun eh.
Balik mo yung video. Balik natin yung video. Eh, gusto ko lang makita yung nakaitim. Kasi nakita ko doon nakasombrero, kahalubilo na, kahalubilo, kahalubilo ninyo, maaaring sa inyo yon o maaaring sa kanila yon. So let's check it out.
Uh-huh.
Forward mo na, doon sa loob na, yung maliwanag na. Yan, yan. O, sandali, yan. Wala sa tao. Ito, sandali. I-pause mo nga. Pause. So basically, uh, walang, walang tao dito, Captain. In uh, relation to what you're saying a while ago. Oh, yung pumasok na yun, kasama niyo yung nakakulay itim eh.
Marami po sa gilid-gilid, Your Honor, na mga tao.
Compound to, Captain Santos, ha?
Yes.
We're talking about a compound, ha?
Ang compound, Your Honor, but uh, marami pong mga borders.
Secured yung area yan, I think, di ba?
Marami pong borders dyan, Your Honor, gilid-gilid.
How many borders do you have?
Meron pong mga pitong katao po doon po sa medyo malayo. Hindi po, ah, sa may puno po.
Saan malayo?
Kita rin po doon sa start ng video na kung saan po galing yung taong sinasabing nakaitim.
Sige, go. I-play mo yung video. Play mo yung video. Yung, uh, ando na yung papasok na dun sa mismong ano, bahay. Sige. The, uh, the chair would like to recognize Salvador Prieto, Congressman. Welcome. Ipasok mo na yung papasok na sila doon sa area. Yan na lang. Kasi madilim yung uh, lumalabas dyan eh. Ayan, you're alleging dyan sa C T V, yung nakayo, nasa dulong yon, kasama nila.
Opo.
O yan, dyan, tingnan natin. Yung sa area yon, tingnan natin. Yan, dyan. Sige. O, sandali. I- sino yung nakapulang yon? Sandali, sandali. Sino yung naka, yan, nakubad na yan. Sino yan?
Si Jefferson po.
Opo, Your Honor.
Ikaw yan, nakahubad.
Ay, hindi po yung naka-jersey po.
Naka-red. Eh, sino yung nakahubad?
Yung borders po namin.
Okay, sige. So, si- sino pumapasok? Tingnan natin. Kasabay nyo, Captain Santos, kasabay nyo. Antayin natin lumabas muna yung nakaitim. Tingnan natin. Sige, go. Ha? Kasabay eh. Kasabay nila eh. Kaya nga eh. Tingnan natin.
Yung galaw eh.
Hmm. Ayun na, ikaw nakapula doon. Ah, Julius.
Jefferson.
Hindi. Ah, si Jefferson pala. Okay. So during that time, nasaan yung nakaitim? Nasa loob pa.
Search pa.
Nagsisearch pa sa loob. Wala pang basa. Oh. Kaya the body worn camera is so important, no? Kaya we need to address that problem.
Your Honor, makikita pa nga po dyan na kinausap ni Basilio eh. Tsaka paano po nila sasabihin na hindi nila kilala?
Sino kinausap? Yung nakaitim?
Ayun po, yung nakaitim po.
Saan nakita? Ayan, ayan, nakaitim.
Ayan po, lumabas na.
Ayan, ayun.
Galing sa loob yan.
Ganyan.
Ayan, oh.
Mm.
Boss, yung galaw.
Ayun po si Basilio.
Ayan, Captain Santos, sino yung nakaitim na yan?
Kinak... Eh, nakasombrero po.
Hindi po namin kilala ta, sa at, ano ba ito? Sinisita raw po ni Officer Basilio na bakit daw nakikiosyoso, Your Honor.
Kausap nyo, sa loob, oh.
Kasama po nila. Kasama po nila, Your Honor. Ang sa van po yan galing.
Hindi po sa van galing yan, marami pong nakapaligid dyan na ah, ano na bahay-bahay.
Under oath yan, pare. Sige. Ah, Congressman Paduano.
Thank you, Chairman. Remember, Captain, Captain ba yung rank mo?
Yes, Your Honor.
You're under oath. Kitang-kita eh. Kinakausap nyo yung naka-blue, kayo. Yung naka-itim, yun yung sinabi nilang driver. Ngayon, ang tanong, bakit nasabi niya ang driver? Driver.
Doon po sa video pong nauna, makikita pong nung bumukas po yung pintuan ng dri- ng drive, ng sasakyan ng driver, doon po lumabas yung taong nakaitim.
Sasakyan. Hindi, tsaka, tsaka Mister Chairman, just my observation, napaka-obvious. Nung una kasi, nakailaw yung sasakyan nyo. Nung bumaba yung galing sa driver's seat, pinatay yung ilaw. Eh, very obvious, Mister Chairman. I, I just warn you, I might cite you in contempt.
Kain ka muna.
Sumagot ka ng, ng kwan, huwag ka magsinungaling. Ang linaw eh. Tapos sabihin mo, hindi mo kilala? Hindi nyo kilala? Kausap nyo eh. Blue and white, ah, blue and black lang. Yung black yung nakasombrero. Kayo naka-blue. Oh. Tapos sabihin mo, naka-usoso. Galing doon sa loob.
Yes, Your Honor, na, siya, si Officer Basilio po yung nakaharap na nakulay blue.
Tapos, tapos Mister Chairman, yun din ang bumaba bago nyo pinatay yung ilaw. Ang linaw. Thank you, Mister Chairman.
Ah, okay.
Mister Chair?
Mister Chair. Ah, Congressman, na uh, nauna yung word ni Je- ni Gerald Acop na Mister Chair bago madinig yung Mister Chair ni Brian Joshua.
Uh, I will defer to our Vice Chair of uh,
Congressman uh, Acop, ah, bago ako may may tatanong sana ako. Sige, I, I yield to a I,
No, I'll just, I'll just follow up yung sagot niya.
Sige, go ahead.
Uh, yung sagot mo, sino yung yung official, ah, sino yung N C O, P N C O? Nababanggitin mo sana.
Si Officer Basilio po, Your Honor.
Sino siya? Siya ang?
Siya po yung nakita sa video na kaharap nung nakakulay itim, Your Honor.
O, eh, bakit hindi natin siya paupuin at siya ang tanungin? Kasi doon sa video, eh, kitang-kita na parang magkakilala sila eh.
Yeah.
Dapat siya ang sumagot.
Ano, ah, Corporal Basilio, you can sit down ah, para at least ah, you can be asked by ah, Congressman Acop.
Naka-out na to eh, no?
Yeah, wala.
Hindi pa ako.
Your Honor. Your Honor, tinatanong ko po siya kung bakit siya nakikiyosyoso sa loob, yung sa may area doon. Kung taga doon po ba siya o hindi.
Pero nakita mo bang una siyang pumasok doon sa bahay?
Hindi, yo, hindi Your Honor. Nakita ko lang po siya nung nandun na sa kumpulan po na yon. Pero hindi ko hindi ko din po alam kung saan siya galing, Your Honor.
Hindi mo na... Uh, dinideny nyo na hindi nyo kakilala, dinideny din nung may-ari ng compound na hindi rin nila kakilala. Sino kayang may kakilala ron?
In addition to that, ano, uh, Congressman, para ano kasi si Corporal Basilio, uh, in the last hearing, you were saying that in the body-worn camera that you were using, the alternative is a iPhone eleven.
Ah,
Pero doon sa affidavit ninyo, Mobloop ang gamit ninyo. So, mer dito lang makikita na meron na kayong uh, semblance of uh, irregularity, di ba? And also lying, ano, under oath. Binigay ko lang yung premise kay uh, Congressman Acop. Go ahead, uh, Congressman Acop.
Mister Chair, uh, before we we ended in last hearing, I was asking for the uh, the intelligence officer na siyang nakakaalam dun sa pag-apply ng search warrant. Yun po yung end ng last hearing eh.
Oh. Bahala na kayo riyan.
Nandyan na po ba yung intelligence officer?
Yes, sir.
Yes, Your Honor.
Yes. Ang tanong ko po sa inyo, sino po yung deponent ninyo?
Ah, dalawa po ang deponent, isa pong civilian, saka po isang police officer, Your Honor.
Isang civilian at saka isang police officer. Pwede bang malaman anong pangalan ng civilian?
Yes, Your Honor. James Perez Tamayo. James Perez E.
James?
Tamayo.
James
Perez E. Tamayo.
Perez.
Perez, James Perez. Your Honor.
Si Tamayo. Pwede ko bang matanong itong mga ah, nahulian ng baril kung kilala nyo yon?
Nawawala.
Hindi ko po kilala yan, Your Honor.
Kayo?
Ah, hindi po. Pinagtanong na rin po namin sa vicinity kung meron po talagang ganong pangalan. Hindi rin po.
At sino yung police officer na deponent?
Corporal ah, Barbosa, Your Honor.
And according to him, ah, yung pagtatanong ng judge, alam niya kung nasaan yung baril at anong klaseng baril?
Yes, Your Honor.
Yes.
Yes, Your Honor.
May I know at what instance na nakita niya yung baril na hawak nung ni Mister Francisco?
Ang sabi po sa statement ni Corporal Barbosa ay nakita niya na nakasingit sa bewang, Your Honor.
Nakasingit sa bewang. Now, uh, more often than not, hindi nyo ba tinitingnan kung kayo'y nagagamit ng isang ng isang tao para lang ah, magawa niya yung gusto niya sa isang tao? How do you determine yung kwan? Civilian yun, hindi nyo kakilala. Hindi nyo nga ma-produce ngayon eh. May produce nyo ba? Yung deponent ninyo na civilian, si Perez?
May produce mo?
No, Your Honor.
Oh, eh bakit ka naniwala kagad? Hindi mo pala kakilala eh.
Ah, nag-conduct, pina-revalidate po, Your Honor, na sa pamamagitan ng conducting ng validation saka casing and surveillance, Your Honor.
Sino ang nag-conduct ng casing and surveillance?
Corporal Barbosa together with the civilian deponent, Your Honor.
Together with the?
Civilian deponent, Your Honor.
Oh, eh di dapat nakilala nyo na sana yun. Eh bakit hindi nyo ngayon may harap dito para matanong namin?
Hindi na po makontak, Your Honor. At hindi na rin po, hindi na rin po mahanap, Your Honor.
Alin? Hindi nyo makontak. Pero nung may kailangan siya sa inyo, nakokontak kayo.
Yes, Your Honor. Ah, pipilitin po namin na hanapin ah, sa ah, that and to produce, Your Honor.
Alin?
Pipilitin po namin i-recover, Your Honor.
Oh, eh hindi ka dapat na C I D G. Di ba? Akala ko ba eh, uh, sabi ni General Caramat, napakagaling ng kanyang mga tao eh. Eh pero kung ganyan ang tao ko, eh hindi magaling. Eh kasi hindi mo kakilala ang deponent mo. Bakit mo pagtitiwalaan yung tao na hindi mo kakilala?
Ah, Your Honor, ah, lahat po ng impormasyon na dumarating sa amin ay sinasala po namin at ini-entertain namin, Your Honor.
Hindi ko tinatanong yun.
Kahit hindi po namin kakilala, Your Honor.
Kahit, eh bakit nyo pinagtitiwalaan yung hindi nyo kakilala muna? Bakit hindi nyo tinanong ano ang interest niya? Bakit nagsasabi siya ng ganon? Tinanong nyo ba?
Tinanong, tinanong din po namin, Your Honor.
Tinanong nyo?
Yes, Your Honor.
Anong interest niya?
Na isumbong yung pag ah, illegally possession ng barel ni Julius, Your Honor.
Si yung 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 sagot mo, iho, hindi ko kayang tanggapin eh. Ha? I do not know. Si unang-una, hindi nyo kakilala yung deponent. Yung deponent pumunta lang sa inyo, hindi man lang kayo nagsuspecha bakit pupunta siya sa inyo ng ganun lamang, hindi nyo kakilala yung tao. Eh baka may galit lang siya dito eh. Hindi kayo nagsuspecha na ganun na taga C I D G?
Aba, ini-entertain po kasi namin na uh, lahat, Your Honor, at as per instruction po ng...
Hindi ko tinatanong. Ang sagot mo, hindi appropriate sa aking katanungan. Sagutin mo yung tanong ko.
Hindi po kami nagagamit, Your Honor.
Ha?
Hindi po kami nagagamit, Your Honor.
Paano mo alam?
Binabalidate po namin, Your Honor.
Validate. Mister Chair, sino yung nag-validate?
Corporal Barbosa, Your Honor.
Na, nasaan siya? Oh, iho, paano mo na-validate kasama nung civilian? Hindi mo man lang kinausap yung civilian na kwan? Kasama mo?
Ah, good morning, Your Honor. Ah, kina kinausap ko naman po, tinuro naman po yung address at pinuntahan po namin, Your Honor.
Where does he reside? Yung kwan? Yung deponent ninyo?
Pardon, Your Honor.
Ha? Saan siya nakatira, yung deponent?
Sa Barangay Real po.
Saan?
Barangay Real, Calamba po, Your Honor.
Well, laki ng barangay na yun ah. Yung barangay ko, barangay San Jose, ah, with eighty-two thousand na botante, ang lawak-lawak, hindi ko mapinpoint kung saan lugar yun ng kwan eh.
Rizal Subdivision po, Your Honor. Ah, Barangay Real po, Rizal Subdivision, Your Honor.
Ano, nakatira sa subdivision.
Yes po, Your Honor. And
Eh, bakit hindi nyo mapuntahan at dinala rito? Hindi ba yun ang requirement namin sa inyo? Di ba? Last hearing, sinabi namin na dalhin ninyo yung deponent dito, civilian deponent.
ah, Your Honor, pinuntahan po namin yung civilian deponent, Your Honor, para hindi na po namin mahanap, Your Honor.
Anong uh, anong ibig mo sabihin sa hindi mahanap?
Pero ipoproduce po namin, Your Honor.
Wala na siya sa address niya?
Yes, Your Honor.
Wala na sa address niya.
Ipoproduce na po namin, Your Honor.
Hindi, tinatanong kita, iho eh. Ang tanong ko, wala na ba siya sa address niya?
Wala po, Your Honor.
Wala.
Yes po.
Wala na.
Yes po.
So, baka fake yung address niya at hindi siya talaga nakatira doon. Tapos sasabihin niyo sa akin na hindi kayo nagamit. Di ba? Sabihin niyo sa akin. Mister Chair, that would be all.
Mister Chair, ah, puputulin nga kita sandali eh, kasi ah, para.